Pala yung Pasko, pero nandito ako sa bundok, namandaw ako ng mga silo kong pambaboy, baka sakaling may huli. Diyan sa lugar na yan, papasukin ko yan. Layo, malayo narating ko. Pero dapat nasa bahay ako ngayon eh. Kaso meron kasi magtinambay sa baba, 5 araw kami walang pasok. Kaya ang gagawin ko pagka kagaya niyan wala kaming pasok, talagang umakyat ako sa bundok at tinitingnan ko yung mga umang kong mga pambaboy damo. Tara, pasukin natin. Layo nito. Ito mga guys, mga baligwasan ko to sa baboy damo. Papasok ako rito. Baka sakali may huli. Siyempre Pasko ngayon. Malay mo pagkalooban tayo ng mga nagbabantay sa kagubatan. Baka sakali lang naman. Huh, ako lang mag-isa. Wala akong kasama kasi lahat sila busy kasi nga Pasko. Sayang kasi pagka hindi ko puntahan tapos mabubulok lang ba. Kadalasan kasi ganun eh. Pag hindi mo napuntahan mga isang linggo, dalawang linggo, wala na, bulok na. Doon ka manghihinayang. Kaya kahit Pasko ngayon, pinilit ko puntahan. Baka sakali mayroon. At wag naman sanang mabulukan tayo. Pero dito pa lang parang may naaamoy na ako na hindi maganda eh. May naaamoy na ako na hindi maganda. Para siyang hayop na patay. Alam niyo yung patay na hayop. Sana wag naman sana yung hinala natin. Tara. Puntahan natin. Layo nito guys, malapit to sa dam. Ilog na ng dam, kaya paglalakarin mo lang talagang pahirapan. Oh. Lalo na dyan sa baba, bangin na yan eh.
Oh, dito. Guys. Oh. Yung hangin galing sa baba. Diyan sa baba ang hangin, no. Pataas. Yung mga silo ko nasa baba. Parang mabaho. Parang may naamoy ako na patay. Huwag naman sana. Sana may nag-umang lang ng pambayawak. O kaya mga patay lang na daga. Kasi pag baboy kasi, sayang. Layo nito tas pupunta mo. Tapos yun lang mangyayari. Bulok. Ayun, no. Layo nito. Oh. Dito amoy na amoy. Amoy patay guys. Parang bulok na hayop. Oh. Guys, silo ko dyan, oh. Parang wala. Bah. Guys, yung silo kong isa parang nawawala. Ibig sabihin, baka may huli. Sana. Lapitan natin. Ay, yun pala. Kita mo? Ayun pala. Yung nakaganyan, no. Nagkamali ako ng tingin. Kala ko may huli. Nakakabit. Dito tayo sa baba. Ang baho dito guys. Parang amoy patay. Diyan sa baba may mga silo ako dyan.
Ito guys, silo ko. Pambaboy daw. Pag umapak yan, huli yan. Diyan sa baba, ang grabe ang amoy. Ang baho. Bababa tayo. Tingnan natin sa baba. May mga silo ako dyan sa baba. Huwag naman sana yung hinala ko na baka may huli. Parang naliligaw ako ah. Oh guys, bali yung ating isang baligwasan. Bali, pero mabaho. Diyan oh. Diyan nakakabit. Bali. Wala dun. Tsaka silo natin oh. Kita nyo? Saan na ba? Yun. Yan yung baligwasan na yan. Ayun, oh. Yung naka-curve na yan na kahoy oh. Silo natin yan guys. Ang baho galing sa baba yung amoy. Punta natin. Diyan ako may silo guys. Diyan banda. Nakaputol oh, parang bali. Wala dyan yung baligwasan oh. Oh guys, may pinuluputan. May pinuluputan ng baboy. Ayun oh, linis oh. Punta natin kaso walang gumagalaw, puta. Ay, wala na. Bulok. Ay, wala. Bulok guys. Grabe oh. Laking baboy. Oh. Itong mga buto. Parang 2 linggo na. Sayang.
Yan, nakakapanghinayang, sana meron sana tayong pangkatay ngayong Pasko ba. Kaso wala. Yan ang nakakapanghinayang sa paninilo. Ayan oh. Guys. Baboy. Sayang, baboy damo na bulok. Mga 40 kilos, ang laki. Oh. Oh. Wala na. Titingnan ko sa baba lahat ng silo ko, baka sakaling meron, guys. Salamat. Merry Christmas. I love you mga anak at sa asawa ko. Mahal ko kayo. Salamat.